Hello sa mga ka-O F W, no? Yung mga babaeng nagtatanong kung pwede ba sila dito. Yes, pwede po kayo rito. Uh, marami rin pong hiring ng babae dito. Uh, karamihan po sila nasa housekeeping, um, cashier, pero tumatanggap din po sila sa factory, sa mga Greenland, Polar, tumatanggap po din ng babae rito. Kaso po talaga, uh, pag nag-ano kayo dito, nag-apply, bibihira po talagang tumanggap sila ng maraming tao. Yun lang po ang problema. Kasi kung mag-hiring lang po sila dito is isa, dalawa, tatlo, ganyan lang po sila kung mag-hiring. Hindi po sila nag-hiring ng malakihan. Kaya ang hirap po talagang mag-apply. Kaya ang kailangan po talaga is dasal at tsaka tiyaga lang po talaga sa paghihintay. Uh, kaya kung may hiring po sa Suli dot G L o sa mga kaibigan nyo na nakapasok dito, tanong nyo lang po. Uh, I think makatulungan din po kanila. Pero ang maibibigay ko lang po talaga yung Suli at saka AgroJob. Pasa lang po kayo ng resume nyo. Huwag po kayo mang, uh, mawala ng pag-asa. Uh, pasa lang po kayo ng pasa. Um, tiyaga lang po talaga sa paghihintay. Hindi man kayo para dito, may iba pa naman pong bansa na pwede nyong applyan. Uh, yun lang po talaga ang kaya kong ibigay mga ka-O F W. Tiyagaan at samahan niyo po ng dasal mga ka-O F W. And good luck po sa inyong lahat. Uh, sana po makapunta kayo lahat dito and God bless.